Magandang araw po sa inyong lahat. May collab kami ni Kabisyo Cycling T V. Sana panoorin ninyo. I love Marinig. Ayan o. Yes, sir. May mga kasama tayo sa ating pagpasyal.
Ilan ba kayo? Tatlo. Ano?
Ayan o. Si Master Kabisyo at si Papi Jigs. Sa T V ko na nakikita tong dalawang to. Ayan o. Ayos ba mga katropa? Pasyal-pasyal pag may time. Nandito kami ngayon sa may bandang Marinig. Pupunta tayo ng Rizal. Hindi nyo alam, may daan dito. Ayun yung kabila dyan, Rizal na yan. Oh. Ayan o, tingnan nyo. Yan, Binangonan, Rizal. Talim Island. Ah, ayun, ayun. Kita nyo. Sasakay tayo ng bangka, ha? Ayun o, merong waiver.
Manifesto para sa
Manifesto.
Doon sa Taytay Falls, ang sarap, ang linaw ng tubig.
meron silang inaano ngayon na ano, isang pasyalang maganda.
Saan? Sa Cavinti?
Mag- mura lang.
Laguna pa po yun, di po ba?
Oo, Laguna.
Yan, ating destination, Talim Island. Ay, time check, ten forty ng umaga. Today is Saturday, July sixth. Kasama ko si Papi Jigs at si Kabisyo Cycling T V. Nandito kami ngayon sa may bandang Marinig ng Cabuyao. At papunta tayo na ngayon ng Talim Island. Ayos ba? Pasyal-pasyal pag may time. So mga katropa, biyaheng isla tayo ng Talim. Kasama natin si Papi Jigs, si Kabisyo Cycling T V. Sa mga kaibigan natin, kala Konsel Ronald, shoutout sa inyo ha. Kay Konsel Mel Dikdikan, kala Pres Etol, kala Boss Tuling, kay Eric Samaniego, Konsi. Pare, shoutout sa inyo dyan. Sa grupo ng Dikdikan Bikers, shoutout sa inyo. Siyempre, kay Missus Han, pagaling ka. Sa mga bata, pala. Shoutout sa inyo ha. Okay. Tingnan nyo itong akin narating. Ayun, oh. Approaching kami ngayon ang Talim Island ha. Oh.
Ayan si Kabisyo, ha, oh. Saka si Papi Jigs, oh, yan, oh. Nakasakay kami ngayon sa mini boat. Okay, wow. Saka nga pala sa tropang Metro Power, kala Jude, Pabelia, si kala Kuya Tatay. <laughs> Shout out sa inyo dyan, ha. <laughs>
At pala dinala akong bike stand.
Kala Eldan, kala Tatroy, kala Marvin, Kuya Tatay, Romeo.
Binili ko. Nakatayo lang yan.
Ah, siyempre, sa mga kaibigan natin dyan, shout out sa inyo, ha. Okay. Pasyal, pasyal, pag may time. Inabot kami ng ulan dito sa gitna ng karagatan. Ang lakas ng ulan, no? Ay, ang sarap mag-bike. Ang sarap ng aming gala. Tingnan nyo. Oh, ang lakas pa ng ulan, no? Tayo, papunta. Time check, eleven thirty. Kaya pala nakakaramdam tayo ng gutom. Barangay Habagatin, Binangonan, Rizal, Isla ng Talim. Okay? Mga katropa, ninyo, narating natin. Oh, pasyal-pasyal pag may time. Oh, ha, oh. Kita nyo naman, ha. Oh. Habagatan pala. Okay, mga katropa, nandito na tayo sa may Barangay Habagatan ng Binangonan, Rizal. Ayan, oh. Dito tayo magtutour sa isla na to. Tingnan nyo ang ganda. Binabaybay natin ngayon itong lugar ng Barangay Habagatan. Habagatan sa isla ng Talim Island. Sakop po ng Binangonan, Rizal. Malalaki din po ang mga bahay dito.
Walang makakainan.
Yan, ang ganda ng lugar din ito. Hindi pa, Master! Kaya, ang daming makakain ito. Tatlong kanin yan. Oh, ganda. Diba? Ang ganda. Ah, ayos.
Barangay Habagatan dito sa bayan ng Binangonan.
Saan? Yung una.
Da. Doon ang ano ha, oh, doon tayo galing ha, sa Binyang. Daw, yun, Binyang na yun. Nandito tayo sa isla ng Talim Island. Oh, maganda dito, maganda oh. Kita niyo naman, oh. Kitang kita, ang ganda. Sama na kayo, Konsel Ronald. Konsimel.
Ano oras na?
Time check, time check.
eleven forty-nine.
Yun, eleven forty-nine.
Yun, no? Dead end. Saan tayo?
Kakanan daw, ayun, aahon, oh.
Kaya may pakanan dyan. Yan sinabi nila.
Ayun, aahonin natin tong kanan na to.
Anong barangay yun sinabi nila? Banaba. Doon sa barangay Banaba.
Ayan.
Doon, may makakainan na mga kabisyo.
Kanan na tayo dito.
Kakain natin ang ating mga magigiting na bikers.
Wow, ayan, aahonin natin yan, ha.
Hiwagang salamin!
Wow.
Kaya mga kabisyo, ganda na kami dito. Tanawin, no? Mga nilalakbay namin itong Talim Island.
Champion. Champion.
Dito kami sa Barangay Habagatan. Banaba.
Opo. Mga katropa, nandito kami sa Talim Island, ha.
Dito talaga ang daan lang, pupunta doon sa kabila.
Galing kami ron.
Gunggong! one point two kilometers.
Ayan, dalawa.
Normal. one point two? Pwede. Tara.
Kami galing.
Ano? Diretso tayo? Try lang. Try lang hanggang kung hanggang sa abutin.
Ayan, papasukin namin yan.
Tara, sige. Kawayan pa dito. Ayan na. Oo.
Ayan, oh. Tingnan nyo.
Ah.
Oh. Oh. Tulak ahon. Bundok na tong pinuntahan namin.
Yan, oh.
Paligid.
Talagang ano to? Adventure!
Paligid namin, oh.
Oh, talaga. Talaga ka. Ayan si katropa, oh.
Kabisyo.
Nagpa-vlog pa. Ako pa mag-vlog, oh.
Bae. Ng Bae. Nagcarlan. Cavite.
Paikot yun, oh. Yun ang pagka naglalaguna loop. Lagay yung Majayjay, pag ano. Putak, pag ano. Rizal po yan, ha. Rizal yan. Lugar na yan. Sa Binangonan Rizal po tayo. Isla ng Talim. Ayun. Hello po. Katropang Bungal. Hello po. Yun, shout out mga katropa. Yun. Salamat. Dito. Hello po. Sa may Talim Island. Pero oh, maganda rin ang mga kabahayan. Oh, diba? Magala rin tayo maganda-ganda. Ang mga karsada, ahon lusong, ahon lusong. Kasi po ito ay bulumundukin lugar. Pero tingnan nyo ang karsada, maganda. Maganda na po ang karsada. Kasama po natin sa unahan si Papi Jigs at si Kabisyo Cycling T V. Konsel Ronald, sama na kayo. Konsel Dikdikan. Konsel Eric Samaniego. Pres Etol. Saka Boss Tuling. Oh. Saka ipa pa namin kasama sa Dikdikan Bikers. Shoutout po sa inyo. Pasyal-pasyal pag may time. Yes, mga katropa. May nakita tayo mga katropa dito. Ayan, oh. Oh. <laughs> Dito yan, sa may isla ng Talim. Pasyal-pasyal pag may time. Shout out!
Shout out!
Okay, oh. Pasyal-pasyal pag may time. Pumasyal na din kayo. So, ayan mga katropa. Naikot natin tong sa may Talim Island ng Barangay Habagatan, Barangay Raya, Barangay Malaba, tatlo. Pero ito pala, labing walong barangay. Iba pala ang daungan. Hindi namin napuntahan. Saka kapos kami sa oras. Baka sa susunod, maikot na namin yun. Pauwi na rin po kami ngayon ng Biñan. Diyan po ha. Oh. Diyan po, ayan oh. Okay, oh. Talim Island po ha. Oh. Sa may Barangay Habagatan. Ang kasama ko dyan, si Kabisyo Cycling T V, saka si Papi Jigs.
Sana po inyong magustuhan at makapag-subscribe kayo. Comment naman po kayo dyan. Sana po isang like. Okay, maraming salamat po sa inyo mga katropa. Sa susunod ulit na vlog natin. Ha? Okay, ang ganda dito. Okay, maraming salamat po mga katropa. Kita-kita.